Hello guys! Ayan. Kakain na naman kami ng guyabano. Pero bago yon, welcome muna sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. At kami kakain ulit ng guyabano, second time. Pero ayan, naunahan pa rin kami. At tara na at ating ano, kasama ko ang three kids. Yung dalawa kong kids at yung pamangkin ko. Ayan, tara samahan nyo kami. Kakain ngayon <laughs> kami ng guyabano. Ayan. At ito na guys. Ito na mga ka-L G. Ano, naunahan na naman kami ng Ebon. Ebon.
Ewan.
Kahapon, tiningnan ito ni Papa El. Upo, upo mga kids. Upo lang kayo. Upo lang. Upo lang mga kids.
Ang hirap mag-upo, mama eh.
Upo lang nganit. Na ganyan lang na. Huwag mag-ano, upo lang. Ayan. Kahapon daw tiningnan ni Papa El, wala pa. Pero ngayon, tiningnan niya ulit. Ngayong araw, ayan, may kinainan na.
Nagabi siguro siya.
Kaya kin kinuha na lang ni Papa El. Kaya ito, tira na naman ang aming kakainin <laughs> ng ibon. Hindi naman ito gaano kalaki kaysa doon sa nauna. Mas malaki yung nauna. Pero ang ganda sana, oh. Ang kinis-kinis. Mas makinis ito doon sa nauna. Wala talagang kaano-ano, kagalis-galis.
Tututoy.
Sabay ganon, galis talaga.
Paho?
Ayan. Pero, ayan, okay na ito. Tanggalin na lang itong ating kinainan ng bird-bird.
Amo, si Tutoy. Bird, bird, to bird.
Ayan. Ito na lang sa inyo mga kids, itong walang sira. Hinog na hinog na talaga siya, malambot siya kaysa doon sa nauna na kinain namin. Mas malambot ito kaysa doon sa nauna. Mas hinog na hinog. Kahapon siguro ito ay medyo manibalang pa, kaso ay ngayon. Sabi nga ni Papa El ay mabango daw itong guyabano namin at talagang favorite ng mga bird.
Di yung sira.
Hindi yan ano, malambot lang yan. O, ito sa'yo B B L. O, ayan, upo na kayo at magkain. Upo Kuya El doon, oh. Hindi ka dyan kita. Upo lang kayo, upo.
Sa inyong pungkuan.
Mm, upo Kuya El.
Ay, ay, ay. Wow, sarap naman.
Mm. O, sabihin nyo, kain tayo.
Kain tayo.
Yan, kain, kain tayo guyabano.
Kain tayo. Wow.
Yan.
Yung buto, itipunin nyo yung buto.
Eating guyabano na naman kami.
Yung buto, itipunin nyo yung buto.
Pangalawang harvest sana namin ito ng guyabano. Pero ayan, naunahan na naman kami guys ng mga bird.
So, wala akong puan. Wala akong buto.
Ayan oh. Mm. Mm, sarap. Ang tamis nito mga K L G.
Super tamis. Mas matamis doon sa isa kasi yung isa, manibalang pa talaga siya. Hindi siya ganong hinog pa. Medyo matigas-tigas pa nga. Kaso kinain nga yung una naming video na,
Mama, tanggalin mo ito.
yung una naming video na kinain ng ibon. Ayan. Wala namang ano na, wala na namang tatanggalin. Wala na.
Yan o, yan kay Tia pareha.
Wala gani. Oo, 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 oo. Oo.
Ay.
Hmm, ikaw talaga.
Ako akin ang
Ayan kay Tia mayroon.
Akin din. Akin mo, oh.
Ayan. Pero ito nga, hinog na hinog na talaga siya, hinog sa puno. Ayun ay yung nauna namin kinain ay medyo matigas-tigas pa, pero kinain na nga ng bird.
Paslum.
Pero ito, mas mahinog siya. Mm. Pero, naastig man daw si Kuya El. <laughs> Matamis kaya. <laughs> Kasi ang ano ng guyabano ay matamis na parang maano, ay para sa kanila maasim daw. Mm. Masarap ito lagyan ng gatas, saka yelo sana. <laughs> Ayan guys, kain tayo. Tira na naman na, ng ibon ang aming minumukbang ngayon na guyabano. Pa- pangalawang harvest, pang-anim na ito, pero sa ngayong, ngayong ano, ngayong buwan, o yung nakaraang buwan, December, tapos ngayon January, ito ang, pag halimbawa ngayong taon, ito ang unang harvest namin ng aming guyabano ngayong taon. Tapos yung, ano, yung nakaraang December, ayun ang ikalimang harvest. Pero pag sus, aanuhin lahat, ito ang pang-anim. Ayan. Ito ang unang harvest ngayong taon. Tira pa rin ng ibon. Dudog! Napaluin mo para hindi mag-ano.
Mm. Mm, mm, mm. Hindi ko galawin mo.
Shhh!
Mm.
Dali na, kain. Mm, masustansya ito. Maganda sa katawan.
Diyan ka lang ha. Di ka kulit.
Pres na pres. Gamot din ito, gamot.
Ubo.
Ayan, nakikisali yung mga, ano din, mga manok sa amin. May nangingitlog na manok. Mm. Ang sarap mga ka-L G. Hinog na hinog sa puno. Pero ayan si Kuya Elo. <laughs> Ano yan? Nag-ano lang yan. Nag-iinarte. <laughs>
Aslom.
Ma- maasim daw pero mauubos na niya.
Eh, nga ubos na.
Mm. Matamis, Tay? Oh, si, oh, si Tete nga, oh. Mm.
Pero kalimutan mo tayo. Mm-mm.
Ito, tatanggalin natin itong
Ay, da pala mandala.
kinainan ng ibon. Yan.
Try pa yan, oh.
Ha?
Sayang pa itong ano.
Ah, tapo na lang yun.
Malambot na malambot na itong ano, oh, dito sa pinakang ano niya.
Ngayon, kainin ko pa yung isa.
Sabi nyo, maano,
Asem?
maasim.
Hindi ako ma ay, hindi ako maasim.
Mm. Mas matamis dito sa may ano, kinainan ng bird. <laughs> Kaya pala gustong-gusto ng mga bird. Mas matamis dito. Yan. Yan. Ayan oh, sayang. Sayang guys. Malaki pa yung natira oh. Kinain na kasi ng bird oh, yan oh. Itatapon na lang ito kasi ay kinain niya ng bird. Sayang. Maraming natira. <laughs> Pero yung nakaraan mas marami.
Ito akin. Ito akin ha. Isa lang yung kay E M.
Ano daw, itatanim nila yung, yung mga buto para tumubo at may haharvestin ulit sila.
May ibinta.
Yan.
Yung iyong buto, tay. Yun yung iyo yan. Mm. Isa. Kami dalawa.
Kunti lang yung buto nila. Mas marami yung ano, ang ibang guyabano kasi mas marami ang buto. Maraming buto siya pero ito ay kunti lang mga buto oh.
Ayun! Akin. Ay, dala ko akin. Dalawa na. Yun na akin.
Kay titi ka le.
Mama.
Dito ang buto mo tayo. Hindi dyan sa may baka matapon ni mama.
Ayun, akin na yun.
Gusto mo pa, B B L?
Ayun.
No po.
Mm.
Tatlo na akin. Oh.
Oo, tatlo lang yun akin.
Ito na lang sa'yo. Ikaw, te, makain ka pa? Hindi na? Ah, mayroon pa si Tite. Ikaw, kuya. Ayaw na din.
Pasig yung mga.
Ay, ay. Maasim at ubos mo na. Oh, buti pa si B B L, oh. Oh, B B L, oh.
Salamat, Mama El.
Yan. Ayaw mo na? Yan, ibibigay mo kay B B L. Ay, dyan lang, Bing.
Ayoko.
Ilagay mo na. Ilagay mo lang dyan.
Iyak, girl.
Tapo na. May pink na ano ka ba naman na?
Oo, parang yung nagre-rainbow. Hmm.
Lugi ko kayo! Apat na yung akin. Las.
Mm, sarap. Sarap mga guys.
Ma, pag ibigay mo sa akin yung buto mo.
Logi ko kayo, dibo.
Ayan guys, matatapos na kaming mag...
Apat na yung akin.
Hmm.
Kay Titi na lang to.
Matatapos na kaming mag...
Oy, apat na.
kain ng guyabano.
Apat na. Mama, akin yung buto, ma.
Ayan.
Akin yung dalawang buto.
Akin isa.
Hmm, wala na akong buto.
Ah.
Uh, akin na.
Ah.
Akin isa.
Ayan, anak sa'yo maraming buto.
Ah, oh, tatatlo na ni Mikey, baby.
Akin tong isa. Akin yung isa.
Hmm. Ayan oh. Oh, ito pa oh.
Oh, dami na akin.
At ah, apat lang ang gali ako.
Hmm. Yan oh, may mga buto. Kani, kunin mo buto.
Wala ay.
Walang buto yan. Yun, doon kay Ian may buto.
Wala.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ah, naman yun, Tuwa ako dyan ay kalian.
Lima na yung akin, lima.
Wag, wag kayong mag-ano. Wag, kuya, wag gani ay, oh, nag-vlog kita eh.
Ah, apat lang yung akin.
Mamaya kunin natin itong mga buto dito, oh, yung sa...
Kay Titi ay lima.
Hmm.
Lima ko.
Pinag-aagawan ang mga buto, mga ka-L G. Ayan guys, hanggang dito na lang kami. Hanggang dito na ang aming video. Thank you sa pagsama sa amin sa Eating Guyabano second time. Unang harvest ngayong taon. Ngayong taon lang, unang harvest, hindi unang bunga. Yan.
Hanap ako.
Hanggang sa muli. At yung mga bata,
Oo. Iyo yun.
ayan, nag-aagawan ng mga butong itatanim daw nila.
May, meron na.
Thank you guys!
Oh.
Sana panoorin nyo hanggang sa matapos itong aming video.
Oh, one, two, three, four.
Hanggang sa muli. Thank you for watching.
Oh, one, two, three, four, five.
Huwag niyong kalimutang mag-subscribe kung kayo ay baguhan pa sa channel ko.
Ako ay four pa lang. Oh, one, two, three, four, four.
At kung kayo ay nakasubscribe na, maraming salamat. Salamat sa lahat ng sumusuporta.
Oh, one, two, three, four, five.
At huwag niyong kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-share na din kung nagustuhan niyo po itong aming video. Bye-bye na mga kids! Bye-bye! Ayun o, tingin sa camera.
Bye-bye.
Bye-bye! God bless! See you again!
Bye-bye!
Oh, shout out sa ano, sa mga viewers natin.
Shout out sa YouTube channel.
<laughs> Shout out daw sa inyong lahat. Sa lahat ng manunood. Sabi ng mga kids.
Ito lang yung atin, ano ba?
Ako buto.